Ah, mga ka-idol, mga guys, maayong bagong gabi sa atong adlaw.
Ah, di na man dag ako eh.
Mga guys, mga lads, pait kayo mag-ulan-ulan diri mga, mga ka-idol. Mubaha og maayo mga ka-idol. Kusog-kusog na jud ang baha mga ka-idol. Ah. Ano na yung baha mga ka-idol? Pait kayo mag-ulan-ulan mga ka-idol. Pero ang kusog sa ulan, nya kusog kayong baha. Shout out, shout out day ko sa tanan naglantaw sa atong YouTube mga ka-idol, mga lads.
Wala lang yung uwan na ni. Ah! Ano dyan eh?